Magandang araw, mga bata! Welcome sa ating pag-aaral ng kasaysayan sa Araling Panlipunan, ika-6 na baitang. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang layunin at resulta ng kilusang propaganda at katipunan sa paglinang ng nasyonalismong Pilipino. Ako, si Teacher Dang, ang magiging guro ninyo sa araw na ito. Upang lubos nating maunawaan ang ating aralin, ay sisimulan natin ito sa mga nirambol na salita. Ito ay isang laro na tiyak na magugustuhan mo. Ang mga nirambol na letra para sa unang larawan ay Magaling! Gomburza. Ang Gomburza ay tatlong paring martir na ang kanilang kamatayan ang nagsilbing daan upang sumidi ang diwang nasyonalismo ng mga Pilipino. Sila ay sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Pangalawang larawan. Tama! Kilusang Propaganda. Ito ang pangkat na itinatag ni Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez Jaena bilang pangkat ng mga makabayang Pilipino na humihingi ng reforma at pagbabago sa sistema ng pamamahala ng mga Espanyol. Pangatlong larawan. Tama! Propagandista. Ang propagandista ay tawag sa mga kasapi ng kilusang propaganda. Ninais ng pangkat na ito na mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayang Pilipino. Gayon din ang mabigyang kalutasan ang mga kamalian sa pamamahala sa sistemang kolonyal ng mga Kastila sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsusulat. Pang-apat na larawan. Tama, La Solidaridad. Ang La Solidaridad ay orihinal na pahayagan ng propaganda na may layuning ilarawan ang kaawa-awang lagay ng Pilipinas upang gumawa ng mga hakbang ang Espanya na ayusin ang mga ito. Panglimang larawan. Magaling! Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay mga aklat na akda ni Rizal na naglalayong ipakita ang katiwaliang ginagawa ng pamahalaang Kastila, lalo na ang mga prayle, gayon din ang kanilang kalupitan sa mga Pilipino. Pang-anim na larawan.
Tama! La Liga Filipina. Ang La Liga Filipina ay isang samahang sibiko na itinatag ni Rizal noong ika-3 ng Hulyo, pagbalik niya sa Pilipinas mula Europa na may layuning humingi ng reforma sa mga Kastila sa Pilipinas. Ang Gomburza, La Solidaridad, La Liga Filipina, Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay nakatulong sa samahan upang makabuo ng iisang layunin. Ano-ano nga ba ang layunin ng kilusang propaganda? Tara, isa-isahin na nga natin. Una, ang pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Espanyol. Pangalawa, ang pagkilala sa Pilipinas bilang lalawigan at hindi kolonya ng Espanya. Pangatlo, ang pagkakaroon ng Pilipinas ng kinatawan sa Kortes ng Espanya o Spanish Cortes. Pang-apat, ang pamamahala ng paring Pilipino sa parokya. Panglima, ang pagbabalik ng kalayaan ng mga mamamayan sa pagsasalita, pamamahayag, paghingi sa pamahalaan ng katarungan at ang kaluwagan. Napakaganda pala ng mga layunin ng kilusang propaganda. Sa tingin niyo ba nagtagumpay sila sa kanilang mga layunin? Tama, hindi nagtagumpay ang kanilang mga layunin. Bakit kaya? Tingnan at alamin natin ang mga dahilan. Una, kinulang sila sa pondo. Pangalawa, hindi sila pinakinggan ng mga praile. Pangatlo, nagkaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan ang mga kasapi at pinuno. Pang-apat, mas pinansin ng Espanya ang kanilang panloob na usapin na dapat nilang tugunan. Sayang naman at hindi sila nagtagumpay. Oh, mga bata, hindi man sila nagtagumpay sa kanilang layunin, ay nagtagumpay naman ito sa pagpukaw ng damdaming makabayan ng mga Pilipino, na siya naman ang naging daan sa pagkakatatag ng isa pang samahan ng mga makabayang Pilipino. Naunawaan mo na ba at naintindihan ang kilusang propaganda? Magaling! Ngayon naman ay gusto kong kilalanin mo ang bandilang ito. Tama ang iyong sagot. Ito ay bandila na sumisimbolo sa Katipunan. Ang Katipunan o kataas-taasan kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan na mas kilala sa tawag na KKK ay itinatag ni Andres Bonifacio na siyang ama ng Katipunan. Ito ay itinatag noong ika-7 ng Hulyo, 1892.
Pagkatapos mabuwag ang La Liga Filipina at ipatapon si Jose Rizal sa Dapitan. Kasama din sa kilusan sina Teodoro Plata, Ladislao Diwa, Valentin Diaz, Deodato Arellano at Jose Dizon. Marami ang naging kasapi nito mula sa Luzon at Visayas, kahit na naging lihim ang samahang ito laban sa mga Espanyol. Kaagapay din ni Bonifacio si Emilio Jacinto na tinaguriang utak ng Katipunan at patnugot ng Kalayaan, ang opisyal na pahayagan ng Katipunan. Siya rin ang naghanda ng kartilya ng Katipunan na siya namang sinunod ng kilusan. Ano nga ba ang kartilya ng Katipunan? Ang kartilya ng Katipunan ay isinulat ni Emilio Jacinto na nagsilbing gabay ng bawat kasapi nito dahil sa mga prinsipyo at mga batas na nakapaloob dito. Ito rin ang naging dahilan upang isulong ang layunin ng kilusang Katipunan. Ano-ano ba ang layunin ng Katipunan? Magkatulad ba sila ng layunin ng kilusang propaganda? Halina't isa-isahin na nga natin. Ang mga layunin ng Katipunan ay nakatuon sa tatlong tema. Una, pampolitika, na naglalayong makamtan ang kalayaan sa pamamagitan ng paghihimagsik. Pangalawa, pansibika, matulungan at maipagtanggol ang mahihirap at inaapi. At pangatlo, moral, na nagnanais na mapalaganap ang kagandahang asal at kalinisan sa isip at gawa. Aba, maganda pala ang layunin ng kilusang Katipunan. Kaya pala marami ang sumasapi dito. At lahat ng kasapi dito ay tinatawag na Katipunero. Teka, nagtagumpay kaya ang kanilang mga layunin? Tulad din kaya sila ng kilusang propaganda na hindi nagtagumpay? Makinig kang mabuti at ipagpapatuloy na natin ang ating aralin. Ika-19 ng Agosto, 1896 nang natuklasan ang lihim ng Katipunan dahil sa kapatid ni Teodoro Patiño na nagkumpisal kay Padre Mariano Gil tungkol sa kilusan. Dahil dito ay inaresto ang lahat ng pinaghihinalaang kasapi nito, ngunit nakatakas sina Bonifacio at Jacinto. Nang malaman ni Bonifacio na marami ang inarestong kasapi, ay nagpasya siyang pulungin ang iba pang kasapi ng kilusan sa Pugad Lawin upang pagplanuhan at ituloy ang paghihimagsik laban sa mga Espanyol.
Ngunit di tulad ng kilusang propaganda, ang Katipunan ay masasabi nating nagtagumpay sa kanilang mga layunin. Oo, tama ang iyong narinig. Nagtagumpay sila dahil sa resulta nito. Una, mabilis na pagdami ng mga kasapi nito. Pangalawa, mabilis na paglaganap ng kilusan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pangatlo, marami ang naipagtanggol na mahihirap at inaapi. Pang-apat, nakamtan ang kalayaan sa pamamagitan ng paghihimagsik. Marahil ay naunawaan mo na at naintindihan ang mga layunin at naging resulta ng pagkakatatag ng kilusang propaganda at Katipunan sa paglinang ng nasyonalismong Pilipino. Tandaan niyo, mga bata, magkaiba man ang layunin at pamamaraan ng kilusang propaganda at Katipunan, ay pareho naman itong nagpakita ng pagmamahal sa bansang Pilipinas at sa kapwa nila Pilipino. Sa aking palagay ay kayang-kaya mo nang sagutan ang pagsasanay na ibibigay ko sa iyo. Isulat ang salitang tama kung ito ay nagpapahayag ng katotohanan at salitang mali kung ito ay salungat sa katotohanan. Isulat sa papel ang tamang sagot. Sige, simulan na natin. Una, ang pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Espanyol ay isa sa mga layunin ng kilusang propaganda. Tama o mali? Pangalawa, naging matagumpay ang layuning ipinaglalaban ng kilusang propaganda at Katipunan. Tama o mali? Pangatlo, marami ang sumapi sa Katipunan kahit ito ay lihim. Tama o mali? Pang-apat, ang layunin ng kilusang propaganda at Katipunan ay parehong nagpakita ng pagmamahal sa bayan at kapwa Pilipino. Tama o mali? Panglima, ang masidhing pagmamahal sa bayan at kapwa Pilipino ang nag-udyok upang magtatag ng iba't ibang samahan ang mga Pilipino. Tama o mali? Tama ba ang iyong sagot? Heto, tignan mo. Magaling! Binabati kita. Nangangahulugan lamang na may natutunan ka sa aralin natin sa araw na ito. Lagi mong tatandaan na ang pagmamahal sa bayan ay dapat na mamayani sa ating puso't isipan. Hanggang sa muli nating pag-aaral, paalam!